R Y B.
Pare, ito, tignan mo, baka meron ako mo makaligtaan na ibalo.
Okay. Ano to? Video? Video to.
Buisit!
Okay na, patay na naman to eh. four forty to, high voltage to ha. Kailangan R Y B.
Ano, ano, ano?
Red. Dito tayo.
Ano red? Una.
Oh, line one.
Sure ka, ah?
Shesh. Shesh. R Y B line one.
Oh.
Okay?
Kita mo.
Nakasubo na ba?
Oo. Higpit, ah.
Parang labas yung mahaba lang talaga. Parang hindi pumasok.
Teka, teka.
Parang hindi pumasok. <laughs>
Ano?
Ulit, ulit, ulit.
Wala ba tayo ano dito?
Ito, ito, may, may plies ako. Para buhaghag yung dulo eh.
Hindi.
Hindi pumasok. Parang hindi pumasok. <laughs>
Ano?
Hindi pumasok. Parang hindi pumasok. <laughs>
Ano?
Ulit, ulit, ulit.
Wala ba tayo ano dito?
Pumasok, parang hindi pumasok. Pumasok, parang hindi pumasok.
Ito, ito, may, may plies ako. Para buhaghag yung dulo eh.
Hindi.
Dito, dito mo kaya sa inaipasok sa ibabaw? Eh, buhag.
Luwagan mo, luwagan mo. Sige, yan.
Sige pa. Yan, yan. Okay, kaya na.
Sige.
Eh, mamaya na tayo maghigpit, no? Isalpak muna natin lahat.
Hindi, diretso higpit mo na.
Oh, ito, higpit.
Lumubog na, oh.
Okay, okay. Sana. Mamaya tayo magpit. Salpak natin para makakilos tayo. R Y B.
Oo, R Y B.
White.
Wait muna, teka, teka.
Oh, sige, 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 sige.
Higpit.
Sige.
So, set up pa naman si Meralco eh.
Lumampas kasi.
Ha?
Pinalampas mo.
Pasok na.
Oo. Ay, teka, teka. Sige.
Baka mamaya naka-place.
Angat mo, iluwag mo konti.
Baka naka-place lang. Sabi ni Tenant mamaya, ba't kukurap-kurap sa amin?
Yeah.
Uh, hindi naman tumama sa insulation.
Hindi.
Yeah! Meralco boys tayo ngayon, Meralco boys.
Ego, ego, ego.
Okay, higpit. Oh, ito muna, sige, ito muna, ito muna para higpit na lang tayo. Sabay-sabay.
Tapos yung mag-jumper, i-off nyo yung ano, breaker na dyan ang pera nyo. Ah, yo, ah, okay na. Naka-off na yung sa dati yung
Last one, line.
Iwas, iwas sa lubong tayo, iwas sa lubong.
Okay, yon, yon. Dali-dali. O, higpit ako na.
Sige. Mahigpit yan, ha? Oo nga, may higpit eh.
O, ito naman.
Ilabas mo ito. Ito, ito, ito muna. Higpit na nga. Eh, sige.
Puwersahin natin. Ito, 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 ha. Teka, ito yung pamwersa eh.
Oo.
Ito, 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 ito. Sige, ikaw magsuot kasi ano na naman siya.
Hawa, hawa.
Ito, ito, yung pang, ano, panghigpit. Yung, ano, pang extension. Kailangan mo to? Hindi na.
Yan na. Ang ina, ba't wala akong gloves?
Ang tawag dyan, professionalism. Self-confidence. <laughs> Yan ang tawag ng self-confidence.
Isip ka.
<laughs> Ang ibig sabihin, ano nga, hindi ka mamamatay kahit makuryente ka kasi immortal ka.
Wala sa loob ko.
Ganun lang ano yun.
Right!
Hindi na pwedeng higpit lalo.
Baka ano eh, masira yung ano eh. So okay na to. Ito po yung four forty volts natin. Ito po yung ating technician. At uh, okay na rin to. So safe na. Pwede na sigurong...
Saan pa?
Wala na, ito lang. Ito lang atin dito. Ito lang ang atin. I-off ko na ang video natin.
Off mo na rin yung radyo, yung flashlight ko.
Off na namin yung off na namin yung video. Medyo mainit lang dito. So, pinatay. Okay na, nakatap na. Nakatap na, sir. Nahigpitan na. Naka-off yan, naka-off, sir. Baka magsalubong eh. <laughs> So, ito, ginajumperan pa lang nila.
Ito binablog, boss. Ginagamit mo sa content mo, boss, ah.
Ito. So, binablog nila ito. Ay, binablog. Yan.
Ginagamit na tayo sa content mo.
Ah.
Ay, may challenge kami dyan, ha?
Uh, ingat lang mga boss ha.
Gagawa isang kapa, boss, ah.
So dito, natapos na kami. Ah. Mga jumper.
Pwede ba ako supplyan ng ano ito? Terminal logs nito? Ano? Mga to?